Bakit gustong-gusto ng mga employer ang mga OFW? Ang isang Pilipinong manggagawa ay hindi lang basta-bastang trabahador. Sila'y simbolo ng sipag, tiwala at dedikasyon. Hindi nakapagtataka kung bakit gustong-gusto ng mga dayuhang employer ang mga OFW. Una, masipag at matatag. Kahit pagod na, kahit mainit, kahit malayo sa pamilya, tuloy pa rin sa trabaho ang mga Pilipino. Sanay tayo sa hirap at hindi agad sumusuko. Kaya ang mga employer ay kampante na maaasahan tayo sa kahit anong sitwasyon. Pangalawa, may kasanayan at kaalaman sa trabaho. Marami sa atin ay may mga training mula sa TESDA, NC Certificate o college degree. Skilled workers tayo, marunong sa welding, caregiving, nursing, engineering at marami pa. Hindi na kailangang turuan pa ng paulit-ulit. Pangatlo, marunong sa Ingles. Isa sa pinakamalaking advantage natin ay ang kakayahan sa Ingles. Kaya nating makipag-usap sa boss, sa customer o kahit sa kasamang ibang lahi. Madali tayong kausapin kaya mas gusto tayo ng mga employers. Pang-apat, marunong makisama at mag-adjust. Ang mga Pilipino ay magalang, marunong rumespeto at marunong makibagay. Hindi tayo pasaway at mabilis tayong makaintindi ng kultura ng ibang bansa. Kaya hindi mahirap i-manage ang mga OFW. Panglima, pamilya ang inspirasyon. Hindi lang pera ang dahilan kung bakit nagsusumikap ang mga OFW, kundi ang pamilya sa Pilipinas. Kaya mas porsigido tayong magtrabaho, mag-ipon at gumawa ng tama. Ganyan tayo karesponsable. At ang panghuli ay ang pagiging tapat at hindi palipat-lipat. Karaniwan, ang mga OFW ay loyal sa employer basta't maayos ang trato at sweldo. Hindi agad umaalis o naghahanap ng iba. Ito ang gusto ng mga employer, yung hindi pabago-bago. Ang mga OFW ay hindi lang basta manggagawa, sila ay ambasador ng sipag at dangal ng Pilipino. Kaya habang may mga Pilipinong handang magsakripisyo, mananatili tayong in demand sa buong mundo.